Ano sa tingin mo ang Tagalog ng flooring?
Flooring. Ah, sahig.
Ano sa tingin mo ang Tagalog ng windowsill?
Pasamano.
Tingin mo ang Tagalog ng eyeglasses?
Salamin. Salamin, salamin, salamin. Sa dingding. <laughs>
Ano sa tingin mo ang Tagalog ng toothbrush?
Sipilyo.
Ano sa tingin mo ang Tagalog ng airplane?
Eroplano.
Ano sa tingin mo ang Tagalog ng solder?
Solder?
Ah, panghinang?
Ano sa tingin mo ang Tagalog ng hinge?
Ah, bisagra.
Tingin mo ang Tagalog ng cement brick?
Sementong Sementong pangdingding.
Ano sa tingin mo ang Tagalog ng math?
Matematika. Pwede.
Ano sa tingin mo ang Tagalog ng beam?
Biga.